Unconditional love. Mahalin po natin si B B M. Biktima po talaga siya ng kadiliman. Biktima siya ng
Kailangan malaman ng katotohanan. Alam parang katotohanan magpalaya sa iyo. Hindi siya biktima. Siya ang biktima. Sa'yo. Lumayas ka na!
Sa isang pagtitipon ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Liwasang Bonifacio nitong Setyembre twenty-one, inupakan ng mura, sigaw at pagkuyog si Mother Mary Flor ng Missionary of the Divine Healers matapos siyang manawagan na mahalin si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ayon sa madre, ginamit niya lang ang kanyang karapatang magsalita at nanindigang hindi solusyon ang galit sa anumang isyu.